Peppa Pig? Ha? Peppa Pig? Wala Peppa Pig. Aray ko. Ah, saan mo tanggalin mo yung suklay?
Mo, saan ka galing? Naggagala ka. Ngayon, naglawawala ka. Ha? Makulit ka.
Ng babae to.
Tingnan mo, may mga ano na yung mukha mo.
Ng babae ka na. May mga sugat na yung mukha mo, nakikipagsuntukan ka na. Siguro gumawa ka ng territory. Hmm?
Tapos nagngangal-ngal ka dyan pagdating, umiiyak-iyak ka pa.
Tulog ka na.
Oh, yun pa yung mga pasaway mong kapatid. Doon! Ayo. Oh, ngayon, nagwawala ka dyan. Oh. Ulitin mo pa yan.
Tulog ka muna. Tulog ka na at pahinga ka na at ilang araw ka na wala. Saan ka ba nagpupunta, ha? Hmm? Parang kipagdigmaan ka. Dumayo ka doon sa kabila. Hmm? Ha? Ming. Koy.
Wala ka bang pagkain dyan? Labas! Labas!
Saan galing ni Koy? Ha? Saan galing? Tulog ka muna dyan. Dumi-dumi mo, oh. Grabe, ang dumi mo, ah. Oh, dumi-dumi mo. Namiss mo ako, no? Namiss mo si bossing mo, no? Ha? Hmm? Eh, nakainit ko lang dyan, ah. Tingnan mo ilong mo, oh. Sugat, oh. Hmm. Tingnan mo ilong mo. Si Kuting nagala.
Alam mo yung
Malaki.
Kain ka na kasi.
Oo nga.
Konti na iwanan ko sa akin.
Uy, tama. Akala niyo lalaban yung damit ko doon.
Dandahanin nyo na lang. Dahil isalan nyo na doon. Doon ka.
Bigyan mo nga gatas. Gatas ba yan, ha? Bigyan mo siya gatas, ha? Konti lang. Ay.
Paggatas-gatas ka pa.
Ginagamit niyo pa ba to?
Oo. Doon ka.
Ba, lagyan mo nga konti, ha?
Init.
Hindi, mainit naman to.
Doon na. Lalamig lang yan. Doon mo na kasi sa labas. O ayan, saan-saan ka naman pupunta? Ha? Gala ka ng gala! Tingnan mo, may mga sugat ka na sa mukha. O, ano? Ha? Tapos ngayon magsisigaw ka dyan sa labas pagdating mo? Anong nangyari sa'yo?
Ginagawa mo.
Saan nagpupunta kasi? Ha? Saan ka nagpupunta?
No, God!
Nagaling ni Koy. Ha?
No, God, please, no! No!
Nambabae ka, no?
No! No!
Nang chicks ka ba? Naglabas ka ng sama ng loob mo, no? Ha? Okay. Sino natotsak mo? May natotsak ka ba doon, nana, girls?
Chok-chok!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Goy. Goy.
Magka-birthday pala kami ng anak niya, ano, no? Ano ko?
Nina? Happy birthday pala. Yan ba handa mo ngayon?
Hindi. Wala tayong handa kasi pandemic pa.
Kiss na lang ang iregalo ko sa'yo, okay lang ba?
Saka na lang tayo mag-celebrate ng birthday pag hindi na...
Ikaw na birthday, kurang ka na eh.
Oh, bakit? Pag walang ba, wala na celebrate ng birthday.
Tapos na yung birthday mo ah. Adjust na ngayon ah.
Tanga ka! 9 pa lang ngayon!
O tama, ngayon nga birthday mo.
Ah.
Ako, di pwede lumabas ngayon.
Bakit?
Birthday mo eh. Tama daw yun eh.
Hospital nga ako eh. Masama pakiramdam ko eh. Paano mo naman mas...
Ano sakit mo?
Sakit ng gilid. Tsaka walang pera.
Sakit sa walang pera, maganda yung sakit sa bulsa eh.
Kaya nga. Kaya yung kamera sa akin. Ano, artista?
Naghanap mo ng artista eh.
Kung nagsaing ka na kaya, no? Saing ka na!
Ha?
Saing ka na!
Wala na kaming stock na bigas. Kaya bibili muna ako ng bigas sa labas. Kahit mga 1 kilo lang pang saing. Mamaya pagpunta ko dun sa work ko, may kaibigan ako doon na papautang ng bigas. Kuha ko isang sako.
Isang kilo lang. Eh, may bagong bukas pala na tindahan dito. 50 pesos na lang pera ko. Ah, ito pala yan. Nagawa mo pagkain yung manok ah. Aliyah. Wala na. <laughs> Gumagawa ako ng short film.
Meow.
Ha?
Dapat basurahan.
Basaran.
Basurahan?
May sinasuggest yung mga kumare ko ah. Ha? Kita kita si Aliyah dito mamaya sa movie. Okay. Magsasaing na ako guys.
May parang tanga ka, ano? Tanga ka ba? Normal.
Tanga daw ako. Tanga man ako sa iyong paningin, pogi pa rin.
Magaling kang kupal ka.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank God for my reefer, man.
Walang handa, misis ko.
This shit good.
Wala pera, misis ko. Hindi, may handa yan mamaya. Hindi ko payag na walang handa yan mamaya.
Every time I reefer, man, I have some good weed.
Wala, pandemic, kaya okay lang.
Mag-withdraw daw siya ng pera kasi bibili siya ng handa niya.
And when I come back that afternoon, he don't ever have none.
Tanga. Ano, libre lang para makita.
I want to know what kind of motherfucking deal he been getting.
Oo, ganyan kagalante yung asawa ko na yan.
He need to get more of this shit.
Ako nga, kahit ayaw ko ng handa, pinaghahanda ako niyan. Alam mo ba naman yan? Kaya ganyan kataba yan eh. Mahilig sa handaan kasi yan eh.
Kapal ng mukha nito?
Ano yung lulutuin mo, Nico?
Ano do?
Ikaw, anong inaabangan mo dyan? Nikoy! Uy! Inaabangan mo. Sama ng mukha mo ah. Halatadong gutom na gutom ka ah. Ang lulutuin ng aking misis ay menudo daw. So, ganyan siya magluto, mag-prepare ng lutuin.
Ano magulo?
Damak.
Gago.
<laughs> Tuturuan ko yan kung paano magluto ng malinis.
Gago ka.
Ano yan, ani ko? Ang pagluluto, habang ikaw ay nagigisa, ay ikaw ay nagpiprepare ng mga...
Ano, habang nagpe-prepare, magliligpit ako. Ano ako? Bakit ayaw mo gawin yan sa sarili mo?
Oo. Ito na nga, ginagawa ko na
O, tama. Manahimik ka.
ang pag-prepare ng lutuin pagkain. Kailangan manatiling malinis ang lamesa. Ako napapansin ko na nagluluto ako, laging malinis yan. Wala akong
Huwag ka na magsalita.
Pero kahit ganyan yung asawa ko, malupit magluto yan. Masarap magluto yan eh. Kaya ko nga minahal yan dahil sa sarap ng luto niya.
Ang dami mong sinasabi dyan.
Saka masarap din siya magmahal. Alam mo, sa sobrang sarap niya magmahal, o tiyan ko, ang laki na. Oh.
Ano?
Dati wala akong tiyan ngayon. Nagkaroon akong tiyan dahil walang ginawa yan. Hindi nagkakain ng makakain sa akin. Palamunin kasi ako niyan. Palamunin kasi ako niyan. Siya
Kapal mo na mukha, makapalamunin. Ano, sugar mommy ako?
sugar mommy ko yan eh.
Kapal ng mukha ko, ah.
Pag magkasama kami na, pagkakamalan kong nanay ko yan eh.
Kaya ka naman.
Hi, good morning. My baby. Aga pa, tulog pa ikaw. Tulog pa ikaw. Aga pa.
Diyos na kaya.
Ano ba to? Peppa Pig? Ha? Peppa Pig? Wala Peppa Pig. Aray ko. Ah, eh, matanggalin mo yung suklay mo.
Kaya naman
Dalaga ka na pala, marunong ka nang magsuklay. Kala ko pa rin suklay, hindi ka pa rin marunong. Bakit kaya kayo takot sa camera, no? Ako, makapal ang mukha ko. Parang camera dyan. Mga mukha naman kayo artista, ba't ayaw sa camera?
Hugasan mo kaya kawali. Maghugas ka na ng kawali!
Sisigaw, guys, sinisigaw-sigaw na lang ako ng asawa ko. Ganyan, ganyan magmahal ang asawa ko eh. Malupit magmahal yan. Alert.
You're the man.
Monkey eating orange. Ew.
Ya, kunin mo yung didi mo, ya. Sa ilalim mo, ayun, oh. Dali, hugasan ko. Eh, sa likod mo. Sa baba. Ayun. Ilagay mo sa lamesa na. Guys, ito muna yung aking sobrang haba ng video. So, hanggang dito lang muna po yung Aking video. Thank you. Sana supportan niyo po yung aking kung ano ng mga binibidyo lang. Thank you guys. God bless. Bye-bye.
Thank you for watching, guys. Don't forget, please subscribe, like, and share. Bye-bye.